Panginoon, salamat sa araw na ito, sa araw na ito na puno ng pagbabala, puno ng iyong presensya, puno ng iyong tulong, puno ng iyong suporta. Salamat din sa mga bagay na dumating na laman ng aking tasal. Dahil ang pagbabala ninyong ito ay malawak at marami ang matutulungan, hindi lang ang aking sarili, kasama na ang aking mga mahal sa buhay sa pagtulog ko, Panginoon, alam ko na ikaw ay andyan. Alam ko na ako'y iyong babantayan. Nabahagi ako ng pagmamahal mo at proteksyon na magiging mahimbing ang aking tulog. At alam ko, Lord, na magiging masarap at peaceful o tahimik ang aking pagtulog. At alam ko din, Panginoon, na ito'y isa sa blessings na ibinibigay mo sa akin every night sa aking pagtulong, Panginoon, ibinibigay ko ang lahat ng aking problema sa iyo, Lord.